Yung palang tuktok na yun ang tanawan.
Ngayon yung tila pilo.
Tapos, ayun naman yung kabila, Tila Pilon. Oo nga, ano yun, may daan. Hindi makikita. Tila Pilon. Napakasarap ng hangin dito. Fresh na fresh. Dati, nung pumunta ako dito, maliliit pa yan. Yung mga niyog na yan. Eh, ngayon pala malalaki na. Nasaan na si inay?
Makapilo.
Ah, may kabi-, may bahay na pala doon sa kabila. Mas masarap ang hangin dito kaysa doon sa bahay. Fresh pa dito. Ay, napakalayo naman pala ng pinuntahan ni inay. Eh, ang init. Uy. Ah, ito nga pala po ay located pa sa Kalawakan pa rin. So, ayun naman kabila na yun. Ito yung sa kabila. Pa, diba? Ito kabilang dulo, dulo rin. Mataas din tong lugar na to. Ay na. Ayun yung mataas pang isa, oh. Talaga naman. Mga ano, sitaw-sitaw pa pala ditong tanim. Sarap po ng hangin dito. Oh, diba? Oh, fresh na fresh ang hangin. Grabe. Tahimik pa, malayo sa kapitbahay. Ang problema dito, malayo sa sa bayan, edi malayo ang bilihan, malayo sa ospital. Kailangan may nakaimbakan na nagamot, mga imbakan na na mga delata, ganun. Hindi ko lang alam kung may abot na sila dito ng kuryente. Eh, ang layo ng pinuntahan ni Mother Earth. Nasaan na? Uy, ito lemongrass. Or grass. Lemongrass. Mga tanglad. Yan. Tanglad. Ayun. Kabilang mataas, oh. Pakaganda ng ulap.
Uy, nakalagay po no trespassing. Dito kaya si inay nagpunta? Ba yan? Parang nakakatakot naman. Kakatapos ko lang manood ng mga horror movie. <laughs> No trespassing. Hindi ko alam kung dito sila nagdaan. Pero wala namang ibang daan. Wala namang iba silang dadaanan. So baka dito nga. Tabi-tabi po. Ito niya, puro puno po dito, oh. Wow, ito puno ng duhat. May ano pa dito. Ito puno ng tawag dito. <laughs> Yung dala-dala ko ba? <laughs> Dala-dala ko po wipes. Sa halip na payong yung daling ko, wipes ang dinala. Parang dito gawin kasi may naririnig akong tahol ng aso. Ayun, parang may naririnig akong boses ni Mother. Parang dito nga yung gawi. Pupuntahan natin. Ayun. Ano ba yan? <laughs> Tapos ako lang mag-isa. So, hindi ko naman kaya to pag gabi. Pero pag mga ganito naman, kaya pa. Mukha namang malapit na lang kasi. Kaya balik na kaya ako. Kinakabalatutan. <laughs> Kinakalabatutan. Kina, kina, kinikilabutan. Dito ba sila nagdaan? Eh, parang dito nga. Siguro may kabayo dito. May poops ng kabayo eh. Ay, ayun nga, may kabayo nga. Nakita ko na nga si Mother. Ito na sila.